Maraming puno ang bumagsak dahil sa nangyaring sunog, kaya naman ngayong hapon ay nag-ipon nga ako ng mga panggatong. Namitas rin pala ako ng gulay na puso ng saging at saka talong na ulam naman namin ngayong hapunan. Pagkarating ko nga dito sa taas ng bundok ay dumiretso kaagad ako dito sa gilid ng kubo kung saan meron pa ding apoy dahil sa nangyaring sunog kahapon. Ang mga umuusok na lang ngayon ay yung mga puno pero wala nang gumagapang na mga apoy. Malaki ang puno na to na natumba at eto nga ang balak ko na kuhanin na panggatong dahil tuyong-tuyo na. Bukod nga sa isang puno na yan, sa gilid nito ay merong isang puno pa na natumba at ang tawag naman namin dito ay anunang at ang dami niyang bunga. Hindi ko alam kung pamilyar din ba kayo sa puno at sa bunga ng anunang, pero yung bunga kasi nito, yung katas niya ay ginagawa namin pandikit sa mga papel. Sa laki nga ng puno na to, hindi ko siya kayang taga-tagain kaya ang pinili ko na lang dito na kuhanin ay yung mga maliliit. Yung itsura nga ng puno na to na bumagsak ay talaga namang tuyong-tuyo na at sa tingin ko nga ay ang sarap-sarap niyang sibakin. Kung meron lang kaming palakol dito sa bundok, siguradong hindi lang itong kubo sa taas ng bundok ang kaya kong punuin ng gatong, pati na rin yung sa bahay sa baba. Sa laki kasi ng kahoy na to na bumagsak, parang kasya na siya na panggatong sa darating ngayong tag-ulan. Napakalapit lang din pala nito sa kubo kaya kaya kong balik-balikan yung puno na yon na bumagsak. Ang una ko nga nilagyan dito ay yung sa may pinakang baba at sana nga ay mapuno ko siya ngayong hapon. Habang tag-araw pa ay sasamantalahin ko na ngayon na mag-ipon ng gatong at dahil nga April na ngayon sa tingin ko at sana nga sa katapusan ay mag-ulan na. Maganda pang mag-ipon ngayon ng panggatong dahil yung mga kahoy ay talagang tuyong-tuyo pa. Halos karamihan nga dito sa pinagkukuhanan ko ng panggatong, yung mga kahoy ay maiitim gawa kasi ng sunog kaya mauling. Habang nangangahoy nga ako dito, ay marami din akong nakikita dito na mga namatay na nakatira sa lupa gawa nga ng sunog. Dikin-dikin ang tawag namin dito at nakakatakot to kapag buhay dahil meron siyang nilalabas na asido sa katawan niya. Kahit nga rin yung mga nakatira na tuko dito sa puno ay hindi rin nakaligtas sa sunog. Yung bunso ko naman na kapatid na lalaki ay marami din daw siyang nakita na mga patay naman na mga daga. Sa lawak nga na nagapangan ng apoy dito sa taas ng bundok, siguradong marami kami nitong matataniman dahil biglangan luminis. Sisikapin naming mataniman lahat ng lupa na nasunugan sa darating na tag-ulan. Kapag napuno ko pala ng panggatong itong nasa pinakababa, ang susunod ko naman na lalagyan ay yung nasa taas. Kahit mapuno ko itong nasa pinakababa at yung nasa taas ay talagang kulang na kulang pa rin yan sa darating na tag-ulan. Maghahanap pa ako ng pwedeng paglagyan at pag-imbakan ng panggatong kasi mas masarap talagang magluto kapag maraming panggatong, lalo na kapag tuyong-tuyo. Kung sakaling nadamay itong kubo namin sa nangyaring sunog kahapon, siguradong walang matitira dito. May lumipad lang siguro na kahit na maliit na alipato dun sa bubong ng kubo ay siguradong lagablab ka agad. Sa lakas nga rin ng hangin kahapon, mabuti na nga lang at hindi nangyari yon. Siguradong pagkarating pa lang namin dito ay abo na kaagad ang maaabutan namin. Napuno ko na nga dito ng panggatong yung nasa pinakababa at tumigil na nga ako dyan sa paghakot dahil medyo hapon na. Mamimitas pa kasi ako dito ng talong kaya tinigil ko na dito yung paghakot ng kahoy. Pagkapunta ko nga dito sa may talungan, abay nakita ko na yung pinakadulo pala nito ay naabot din ng sunog. Pero ang pinakang kawawa talaga ay itong mga saging. Wala na nga halos kaming mapitas ng mga bunga ng saging tapos masusunog pa. Yung mga bunga at saka mga puso ng saging ay masisira na. Pero yung puno niyan sa tingin ko naman ay makakasurvive pa yan sa darating na tag-ulan. Sana nga talaga ay umulan na, pambawi man lang dun sa sunog na nangyari. Nakakatuwa rin talaga itong talong na to na tanim ni Mama kasi 4 na buwan na talaga siya na hindi nakakatikim ng tubig. Pero hanggang ngayon ay masipag pa rin Siya kung magbunga. Medyo mapait na nga lang yung lasa niya gawa kasi ng tuyot, pero pwede pa namang ulamin basta pipiliin lang yung mga mura pa at yung mga maliliit. Nitong mga nagdaang araw kasi ang lagi naming niluluto na mga ulam ay mamantika. Kaya sabi ni Mama ngayong hapunan daw ay mag-ulam daw muna kami ng nilagang talong at nilagang puso ng saging. Meron pa din naman kami nakukuha ng mga puso ng saging kaya lang iilan na lang. Hindi rin kasi makabuelo ngayon ng pagbunga ang mga saging gawa nga ng tag-araw, natutuyot sila. Tatlong puso nga ng saging at saka mga talong ang ulam namin ngayong hapunan, kasyang-kasya na yan. Maya-maya nga konti ay nag-aya na rin dito si Mama na umuwi na kami at magdidilig pa nga daw siya ng kamote niya na tanim sa baba. Pero bago nga kami umuwi, alam niyo naman ang lagi namin ginagawa tuwing uuwi na, namumulot nga kami ng panggatong namin para sa baba. At pagkarating nga namin dito sa bahay ay diniligan na kaagad ni Mama itong mga tanim niya ng mga kamote dahil maya-maya nga lang ay madilim na. See you lang for today's video. Thank you for watching!